Mahal na kapatid, bago mo ipikit ang iyong mga mata, huminga ka ng malalim. Sa katahimikan ng gabing ito, pakinggan mo. Dahil ang Diyos ay naririto. Handang makinig, handang yakapin, handang magbigay ng kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, sa gabing ito, muli kaming lumalapit sa inyo. Sa katahimikan ng paligid, sa sandaling lahat ay nagpapahinga, naririto po kami upang ilapit ang aming puso sa inyo. Marami pong nangyari ngayong araw, mga tagumpay, kabiguan, saya, at pagod. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, salamat, Panginoon, dahil kayo ay tapat. Kayo ang aming lakas sa oras ng panghihina, at kayo ang aming liwanag sa gitna ng dilim. Panginoon, turuan ninyo kaming maging mapayapa. Alisin ninyo ang mga takot na bumabagabag sa aming isip, ang mga alalahanin na nagpapabigat sa aming dibdib, at ang mga sugat na hindi pa naghihilom. Hayaan ninyo, O Diyos, na ang inyong presensya ang maging aming kapahingahan ngayong gabi. Salamat po sa inyong kabutihan, sa inyong mga biyayang ibinubuhos araw-araw. Salamat sa inyong pag-ibig na hindi nagbabago, sa inyong habag na patuloy naming nararanasan kahit kami madalas magkulang. Patawarin ninyo kami, Ama, sa mga sandaling kami ay nagduda, sa mga oras na kami ay lumimot, at sa mga pagkakataong kami ay nagkulang sa pananampalataya. Linisin ninyo ang aming mga puso. Palitan ninyo ang aming pagod ng kapayapaan, ang aming takot ng tiwala, at ang aming pag-aalala ng katiyakan sa inyong kabutihan. Ngayon, habang kami ay magpapahinga, hiling namin, Panginoon, na kayo ang maging tagapagbantay ng aming pagtulog. Palibutan ninyo kami ng inyong mga anghel. Alisin ninyo ang anumang pangamba at bigyan kami ng kapanatagang mula sa inyo. Sa aming mga isipan, turuan ninyo kaming alalahanin ang inyong mga pangako na kailanman ay hindi ninyo kami iiwan at lagi ninyong sasamahan. Tulungan ninyo kaming magpahinga hindi lamang sa aming katawan, kundi maging sa aming kaluluwa. Panginoon, sa inyo namin ipinagkakatiwala ang lahat. Ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay, at ang aming mga bukas na hindi pa namin nakikita. At sapat ang inyong biyaya para sa aming lahat.
Salamat po, Ama, sa inyong mapayapang yakap ngayong gabi. Salamat sa panibagong pag-asa na naghihintay sa amin sa pagdating ng umaga. Sa inyo po namin isinusuko ang lahat, ang aming puso, aming isip, at aming buhay. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.